LB, nakaharap mo si Ma'am Lisa Palaba, yung pulis na babae. Ikaw ba ay humingi ng tulong? Nagpaabot ka ba ng, ng iyong paghingi ng pagsaklolo sa kanya? Hindi po. Bakit? Eh kasi po, kasabi po sa akin ng amo ko ng, ng babae, may kamag-anak daw po siyang pulis. ang kamag-anak niyang pulis? Si Ma'am Lisa po. Tinatakot niya po ko. So ilang beses? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima o palagi? Linggo-linggo? Mm, marami na po minsan. Ito tuwing magkikita kayo, tinatakot ka? Opo. Mm -hmm. Tinataasan niya po ako ng boses. Ilang beses ginawa sa yung pantuduro? Marami na po. Para pong lima. Lima. Limang beses. Doon din sa kusina. Opo. mapunta ako sa Philippine National Police. Lahat pong ito ay uh, nakaabot sa inyong kaalaman. Hepe? Uh, good morning po, Mr. Chair. Lahat po na narito ngayon. Uh, wala You're so still under the same oath. Uh, hindi ho nakarating sa inyo? Wala po, Your Honor. Kahit isang incident simula noong 2020 hanggang 2023, hindi nakarating sa inyong kaalaman. Uh, wala po, Your Honor. At the same time po, kinausap po yung investigator, this officer, Tsaka WCPD po, wala pong nakarating na reklamo. Sino po ba ang Women's Desk? Ah, uh, yung buong time po niyan eh, Silis. Asagyan baka pa po. Asagin baka po, Yorono. Pero si noong 2020 hanggang 2023, nandoon na si ah, uh, pulis. Ah... Uh, Officer, Officer Batawa, Gamaria Elisa, Elisa Palabay, nandun na siya? Nandun na sa tanggapan ninyo? Yes, Your Honor. Nandun ka na rin? Ah, uh, Nasa pa. ilang po doon, Your Honor, itong May lang ng 2023. So, doon sa mga pinag-usapan noong huling hearing na nandoon si Miss Palabay, pumasok sa bahay, pumasok sa tindahan, wala, hindi ito na blatter na, ni Minsan? Wala po, Your Honor pinatututuhanan mo yun, uh, Miss Elisa Palabay? Good morning, Your Honor. Hindi po ako nakakapasok doon mismo sa likod po ng tindahan nila. Hanggang doon lang po ako sa lamesa po ni Mrs. Franz para magbayad po ng pinamili ko. After po pagkabayad, umaalis po agad ako. Hindi mo na nakaharap ni Minsan si L.B. Bergara? Noong first time ko po siya nakita, Your Honor, is January 2020, yung po yung kinuwento ko po last hearing, na after namin magpagasulina ng mobil sa tapat, bumili po ako ng pruta sa kanila. Kaya ako po nalaman na siya si LB, kasi po tinawag po ni Franz na LB po, pumasok ka sa loob ng bahay at maglinis. Ngayon po, kaya po naman ako nalaman ni LB na ako si Ma'am Lisa, dahil naririnig din po sa amo ni na si Mrs. Franz po ilang isang alagad ng batas, hindi hindi ba siya uh, humingi ng tulong sa iyo? At, at kung nangyari yon, ay ikaw ba ay nagkaroon din ng uh, katugunan? Hindi mo ba na, nakikita na medyo siya ay medyo siya ay uh, nag, nag, nagiging matamlayin o medyo parang gustong kumuha ng ng kakampi o magsumbong? Ganun ba bago ka magsalita tanong ng LB? Nakaharap mo si Ma'am Lisa, palaba yung pulis na babae. Ikaw ba ay humingi ng tulong? Nagpaabot ka ba ng, ng iyong paghingi ng pagsaklolo sa kanya? Hindi po. nung pong nandun na po ako sa loob, Biglang pong siya pumasok doon, tinuro-turo niya po ako, sinisigaw. sabi niya, tinaasan niya ako ng boses. Tapi niya po sa akin, pag inulit ko daw po yung ginagawa ko, Dadamputin na daw po nila ni Apo ko at ipapakulong. Saan nangyari yon? Doon po sa may papuntang kusina namin. Hindi, kasi ang sabi niya, sa gasolinahan daw kayo una nagpangita, eh, nabili siya ng prutas. Hindi so, well, po. The best na kayo nagpangita? Nung... Well, basta po, lagi po yan naga, sa tindahan sa may kusina. Tapos yun po lagi ang sinasabi pag tinatakot niya po ko. So ilang beses? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima o palagi? Linggo-linggo? Mm, marami na po minsan. So tuwing makikita kayo, tinatakot ka? Opo. Tinataasan niya po ako ng boses. Hindi, hindi ka ba humingi ng tulong? Ulitin ko na, uh, Ma'am Lisa, bilang pulis, nahingi ako ng tulong kasi sinuntok ako sa nguso, sinuntok ako sa ilong, sinuntok ako sa sentido. Dumudugo pa ito dati. Hindi ka humingi ng tulong. May kaharap ka ng pulis. Hindi ka humingi ng tulong. Hindi po. Bakit? Eh kasi po, kasabi po sa akin ng amo ko ng, ng babae, may kamag-anak daw po siyang pulis. Sino ang kamag-anak niyang pulis? Si Ma'am Lisa po. yung kita, Ma'am Lisa. May kamag-anak -kamag mo ba yung sinasabi na amo nga ni... S Sino, si, banggitin mo yung pangalan Li uh, LB. Sino yung sino yung amo na nagsabi sa na may kamag-anak siyang pulis? Yung pong babae. Sino nga? Si Franz po. Franz, Franz ano? Garcia po. Franz Garcia. Ruiz po. Franz Garcia Ruiz, may kamag-anak daw siyang pulis. Sinabi sa iyo kung sino ang kamag-anak niyang pulis? Pag may pag may bumibili po doon, naririnig ko po ang binabanggit niya pong Lisa daw ang kanyang kamag-anak. Opo. At yung Lisa naman nakaharap mo. Pag Opo, at pag nung sabi ng amo kong babae nung hindi pa ako bulag, tumulong daw po ako sa may tindahan sa sa loob ng tindahan. Ito yung gasolinahan. Opo, sa may tapat po namin 'yan. Nakaharap mo yung Lisa. Opo, pag may bu pag bumibili po siya ng mga prutas, po yung motor niya doon. Naka-uniforme? Opo, min minsan po naka-sibilyan. So nakilala mo? Opo. Na yun ang Lisa. Opo. Kaya hindi ka na humingi ng tulong? Opo. Na Mr. Sher, yeah. naalala mo ba yung hugis ng Lisa? Hugis ng katawan? Opo, mataba An po siya. Ano, maganda? Medyo po, maganda po siya medyo. Mataba lang po. Malabo na talaga mata ninyo, ano? <laughs> right, ano pa? Bukod sa mataba. Yun lang po, nakatatang ko. Sobrang taba po niya. Ma ano? Mahaba ba buhok? May klibuhok buhok? Oo. Hindi ko po napansin. Basta po yung katawan niya lang po napansin ko. Hmm. Lagi po siya nakapuyod eh. Nakapulupot po yung buhok. Oh, Ma'am Lisa, kamag-anak niyo ba si Franz? Hindi po, Your Honor. Sa degree of consanguinity and degree of affinity, Your Honor, hindi po. Wala. Wala po. Doon po sa statement ni LB, ang sinasabi niya po, Your Honor, ang kamag-anak ko daw po is si Mr. Jerry Ruiz. So, both, both po yung mag-asawa, wala pong dugo na nanalalitay na kami mag, kamag-anak, consanguinity or and affinity, Your Honor. Aling LB. Po. Ikinakaila ni Ma'am Lisa na hindi sila magkamag-anak ni Franz Ruiz at ni Pablo Ruiz. Ayun po, lagi pong binabanggit sa akin ng amo kong babae na may kamag-anak daw po silang pulis eh. Na Lisa ang pangalan? Opo. Ikaw lang ba ang Lisa sa police force? Kung sa buong Occidental po, hindi ko po alam. Pero sa Mamburao, MPS po, ako lang po ang Lisa. Yung description niya, fits you properly. Yes. Sabi, maganda ka. Sabi, matawa ka. Hmm. wala po kami dugo your honor na magkamag-anak kamag-anak ko yung mag-asawang Pablo and Franz Ruiz dahil ako po ay from San Jose Occidental Mindoro so ang pagkakaalam ko po, po sa kanila is from Benguet uh, Ma'am Lisa na nasa larawan, wala na yung technical may larawan dyan kanina ni Manang LB pakibalik yan. Nung nakakaharap mo ba si Manang LB? eto na yung itsura niya o yung itsura niya ngayon? Yan po yung nasa picture, Your Honor. 2020. May eksi po ang buhok niya. Pero hindi ko po masyadong maano yung mukha kasi napahapyaw lang po ako ng ganon at nagbubusina na po yung mobile. Kailangan na namin bumalik sa police station. Ito yung nakita mo siya noong 2020. Ganyan ang itsura niya. Yes, Your Honor. So, yung sinabi niya kanina, kasi ang sabi mo ngayon, pahapyaw. Yung sinabi niya kanina na pinagagalitan mo pa siya, uh, dinuduro-duro pa ba, LB? Ano bang... Opo, oh, tinuturo-turo niya Pero, po ako. Ano yung sabi ba duro-duro? Yan, yan po. Ah, tinuturo na gano'n. Opo. Oh, uh, let the records reflect that uh, the <laughs> complaint po. ng tirma ng LB Vergara is shown pointing her finger uh, to to reenact what was done to her. So tinuturo-turo ka gano'n habang nagsasalita. Hindi mo naman nakikita kamay ko eh. So pakiulit ulit, ulit habang habang kinakausap ka ni Ma'am Lisa, anong ginagawa? Anong ginagawa? Pakipusta ka mo. Ikaw ha, pag mo pa yan, dadamputin na talaga kita. Tinuturo yung, yung kanyang daliri sa mukha mo. Malayo po ako sa kanya. Basta lang po tinuturo-turo. Ah, palayo. So, hindi, pero nasa loob ng isang silid, nasa loob ng isang kwarto. Opo. O, sabi mo kanina, Ma'am Lisa, pahapyaw, na parang glance sa Ingles. So, hindi na siguro pahapyaw yung tinuturo. Anong tama doon? Your Honor, yung sinasabi po ni LB na tinuro-duro ko siya, yun po ay tindahan. Yung pong tindahan na yun, Your Honor, ay labas-pasok ang mga customer. At the same time, may mga tindera pong nandoon. Kung, kung yun po, Your Honor, ay ginawa ko sa kanya, may nakakita, may nakarinig po, sana po doon pa lang po sa lugar namin, sa Mamburaw, na nalaman na na doon na, ako si Ma'am Lisa, may dinurutin ako doon. Baka kumalat na po yung, yung pangyayari na yon. So, hey, ganon din po dun sa sinasabi niya na pumasok ako dun sa likod bahay na never po akong pumapasok dun. Meron din po silang mga kasambahay, ang mga ruwis doon, na hindi talaga ako nakikitang pumapasok po doon, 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 your honor. Ako po ay bumibili lang, saglit lang po ang pagbili ko paglabas ko po ng tindahan. Sumasakay na po ako ng motorsiklo dahil kadalasan pong bumibili ako doon, your honor, ay umaga almusal po na mga bata. Kaya po ako nagmamadali lagi dahil papasok po ang mga anak ko at the same time po, papasok ako ng opisina. No so, kanina at noong huling hearing, ang nabanggit mo ay mobil nagagasulina. Yung bang gasolinahan, katabi ng tindahan, ano ba ang dala mo? Kasi magkaiba pag mobile na at uh, motorsiklo. Yung motorsiklo, malamang personal mo yan, di ba? Yes, Sir Honor. Diba? Yung yes. police, sariling motor. Mobile ba ang dala o motor? Yung time po na nakita ko siya, na bumili po ako ng prutas, nakasakay po ako sa mobile habang nagagasolina po doon sa tapat ng tindahan po ng mga ruiz. Yun po yung nakasakay ako sa mobile. Pero... Pagkatabi yung gasolinahan ng tindahan? Magkatapat po, Your Honor. Kalye, tawid Tatawid po ng, ka ng kalsada. Okay. So, so pagitan ng kalsada at ng na apagitan ng nang tindahan at ng, ng gasolinahan ay mikarsada. Yes, your ay, honor. Si LB ay nandoon sa Siya po yung nakaupo po din your honor sa, sa tabi ng Yes po, sa tindahan po sa may tabi ng freezer. So, Kaya ko lang po siya nalaman ng na si LB nung binanggit binanggit po ni Franz yung pangalan niya na LB. O, LB ang sabi ni Ma'am Lisa ay dapat daw nung dinuduro-duro ka eh, mas marami nakakita. Nung dinuduro-duro ka ba, ikaw lang mag-isa o may mga kasamahan ka? Nasa tindahan po siya lahat. ako lang po yung nasa loob, sa loob ng kusina. Wala po akong kasama. Uh, sa ka ba dinuro? Sa kusina o sa tindahan? Sa kusina po. Ang kusina ay nasa loob din ng tindahan? Sa likuran o sa loob? Sa likod po. Ninati po yun eh. So pinasok ka pa doon sa loob? Opo. Nakatayo po siya sa may pinto ng kusina namin. So may kalayuan, siguro mga dalawang di pa Opo. Isang dipa. So hindi sa loob ng tindahan. So wala nakakita ang iba? Wala po. o kami lang pong dalawa ang nandun sa loob. Ilang beses ginawa sa iyong pagkakatanda? Ilang beses ginawa sa iyong panduduro? Marami na po. Ilan? Hindi ko na po tanda. Basta po tanda-tanda ko po. Tinuturo-turo niya po ako. Kasi kasi nung unang panduduro, ang sabi mo, ay pag inulit mo pa yan, eh, dadampotin kita. Opo. So, dinuro ka uli. Ang ibig sabihin, may sinasabi siyang, meron siyang aligasyon na inulit mo. Hindi ka naman dinampot. Hindi po. O, sa nakailan duro? Para pong lima. Lima. Limang beses. Doon din sa kusina. Opo. Yun din, yung binabanggit mo, yung ma'am Lisa. Opo. Siya rin yun. Nakainipormen, Minsan po, naka-sibilyan po at nakaliro po. In the meantime, noong nangyayari, nasaan yung mga amo mo? Andun po sa tindahan. Naririnig nila? Siguro po. So, bago makapasok noong kusina, kailangan pumasok ka ng tindahan. Apo. Bago ka pumasok ng tindahan, kailangan merong pahintulot? O kahit sinong tao nakapasok sa loob ng tindahan? Hindi ko po... Hindi, sa iyong pagkakatanda, lahat ng tao ba, namimili, papasok sa tindahan o meron lang butas. Gaya ng mga sari-sari store, may butas, iaabot mo yung, ituturo mo yung bibilin mo, e, doon mo rin iaabot yung iyong bayad. Ano ba yung itsura ng tindahan? Parang grocery na malaki na pwedeng pumasok kahit sino? Grocery po. Ah, grocery. So, yung namimili, ay talagang kukunin yung kanilang gustong bilhin. Halimbawa, yung mga panghalo sa sinigang, kukunin doon, ibabayaran, dadalhin sa kahera. Tama? Apo. Okay. Kailangan, kahit walang pahintulot, nakapasok sa tindahan. Kailangan ng pahintulot bago makapasok ng kusina? Minsan po, may pumapasok doon po sa may kusina namin. Bakit? Kahit hindi, kahit hindi empleyado, kahit hindi kasama mo sa trabaho, may nakapasok? Opo. Bakit nakapasok? Naliligaw o di pahintulot? Pag may magsisiyar daw po. Ah, Isasam... si fernando doon. So, kadalasan, para ka makapasok doon, ay, mag-CCR ka, kailangan ng pahintulot. Opo. Ay, Nagsasabi sila sino, sa amo ko. Sino ang nagbibigay ng pahintulot? Yung pong amo ko. Sino? Si Ate Franz. So, yung amo mong babae nagbibigay ng pahintulot para makapasok sa CR, si, uh, sa CR na nasa kusina. Opo. Noong bang pagkakataong ikaw ay dinuro-duro, ang sabi ba ni Ma'am Lisa ay papasok siya sa CR o talagang diretso lang sa'yo? Diretso lang po siya dun sa loob. Hindi nag Hindi po. Sa, pa, sa iyong pangunawa, di yung ba pagpasok ni Ma'am Lisa nung unang pagkakataon ay may pahintulot? Wala po. Bakit? Wala. Paano malalaman wala? nandun ka sa loob ng, ng kusina, nasa labas yung iyong amo, sabi mo kanina, sa tindahan. Eh, nagulat na lang po ko na biglang pumasok po Kano si Ma'am Lisa. ang grocery, ng mga, yung mga istante ng paninda doon sa loob ng kusina? Ganun kalayo? Ilang hakbang? Malapit lang po ang kusina namin doon. So, Hati lang po kasi yun. So, kung ano nangyayari sa loob ng kusina ay naririnig? Opo. Nang, nang nasa, nasa loob ng grocery? Opo. Kahit yung mga namimili? Opo. So, ang ibig sabihin, yung mga kasama mo sa trabaho ay naririnig din yung dinuduro ka? Nga busy po yun. Hindi. Eh. Siguro po naririnig nila. Hindi ang nagkilos sila don. Siguro may tugtog pa doon. Bukas na radyo. O, Opo. yung amo mo ay naririnig naman kung dinuduro-duro ka? Opo. Hindi ka na sumagot nung dinuduro-duro ka? <laughs> ay, Ay, hindi na po. Tayimik na lang po ako. Limang beses. Ano man sabi mo doon, Ma'am Lisa? Limang beses daw, pasok ka sa kusina, galing sa tindahan. Wala pong katotohanan yun, Your Honor. Kung yung po, yung, yung pag-i, ang, ang grocery po, Your Honor, nila, is plywood lang po na pinaka ang pagitan. So, kung siya po ay pinagalitan ko, or na pinagsalitaan ko siya ng hindi maganda, automatic po yun, maririnig po sa labas. Dahil magka, magkadikit na magkadikit lang po yun, Your Honor. At wala po akong Pinap purpose para pumasok po dun sa konsina dahil ako po ay isang customer. Hindi humingi ng tulong sa inyo, si, ah... Uh ang Garcia family na nagsumbong na may ginagawang mali si Mrs. Uh, si ng Elbe Vergara at kayo isang maklolo? Wala pong humihingi ng tulong sa akin. Sino man tao po dun sa tindahan, Your Honor. So pinapabulanan mo rin na ikaw ay kamag-anak, hindi ka kadugo, hindi ka kalahi. Hindi po, Your Honor. Pero gano'ng katagal mo nakilala si na Mr. and Mrs. Ruiz? Mali po, Your Honor, nakilala ko po sila noong 2015. Noong ang tindahan pa lang po your honor ay nasa kalsada pa kasalukuyang ginagawa po yung palengke. So na nakikita ko po sila. Tapos 2020 po, yun nga po yung time na bumili ako. Hindi po kami masyadong kumbaga hindi kami vibes po ng Ruiz family. Tapos nag pandemic, busy na po ang kapulisan para sa mga checkpoint sa so, Katunayan po, Your Honor, ako po ay nag-iikot sa bayan ng Mamburaw, nagbabandilyo regarding po sa COVID, yung health protocol. And tuwing bagyo po, ako rin po ang naaatasan na magbandilyo doon po sa, pagi sa mga coastal area. Oh, yeah, saying, ano? Bandilyo, yung nagpapaalala po sa tao na dapat na lumikas pag may uh, Yes, announcer. Your Honor. So, ako po sa Bumburao ay madalas po ako talagang naririnig na nagbabandilyo po at nag-iikot. Igamit ka megaphone? Yes, Your Honor. Kasama ko po ang mga... Uh, ang madalas ko po pong kasama, Your Honor, pagbagyuan MDR. And pag, pag sa health protocol po, minsan po may mga kasama kami na mga taga-LG yung Mamburao. So pag nag-iikot ka, nag-a-announce, lockdown n'on eh. Malamang-lamang ay... paki Pakipatay na yun sa screen malamang-lamang ang kaugnayan mo na nag kasi nagpapatupad ng lockdown. Barangay Kapten? Kasama, minsan po kasama namin ang mga kapitan kusa ang barangay po nasa sakop. Minsan po yung mga barangay tanod po. Oo, so pag nag anong barangay pa itong kinama LB? Barangay 7 po, Your Honor. Barangay 7. So pag ikot nyo, nakasama ang kapitan, wala ba nabanggit si kapitan na... Kapita, uh, manang Ma'am Lisa, meron kang pumunta rito na LB na bumalik uli sa amo. Ah, kilala mo ba yon? Well, hindi nyo napag-usapan yung... Wala po, Your Honor. Naki, na... Pero pagkakilala kayo ni Kapitan Patal? Opo, kasi po, Your Honor, isa po ako sa nag sa 15 barangays. Nagkakandak po ako ng symposium lecture. Kaya lahat po ng Kapitan, kilalang kilala po ako. Ako rin po ang uma-attend ng BADAC and BPOC meeting monthly. So, hindi nyo napag-usapan ni Kapitan yung tungkol sa kaso ni, Ma ni Manang LB? Hindi po, Your Honor. Nakita ko lang po siya nung sa TV na sa TV. Ah, ito na. Ito na yung Ito, ito na po. Ito na, na pong huli. Itong uh, pagkakakilala nyo sa pamilya Ruiz, uh, dahil may tindahan dati sa labas nung ginagawa ka yung pamilihang bayan, uh, uma yung, yung, pag yung huling sinasabi ni LB ay 2020, kayo po ba ay maituturing na kung hindi kayo ka mag-anak, ibigan? Hindi po, Your okay, Honor. Your As in, ang relasyon lang po namin sa kanila is ma Customer po nila ako. Suki. Suki. Ah, Your, Suke. yes, Your Honor. So, suki. Yung, alam mo, suki. Ano talaga yan? Nagsisigawan pa yan. Alam mo, sa Divisoria, pag pumunta ka, kahit di ka suki, suki ang tawag sa'yo eh. Suki, dito ka na. Parini ka na. Di ba? So, suki ka ang trato yes. sa'yo. Yes, Your Honor. Marami po talagang namimili dun sa tindahan ng mga ruiz, dahil mura po ang paninda nila. So, suki ka. Nakaka-discount ka rin siguro. Hindi naman po, Your Honor. Kung ano po yung presyo nila... Sa iba, pressure po sa akin. So,